Magandang araw mga ka-modern. Sa episode na to, ay pag-uusapan natin ang iba't ibang pamahiin sa burol at libing. Kung bago ka pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos at trivia na tulad nito. Tara, alamin natin. Noong unang panahon ay may mga umiiral na mga pamahiin sa ating bansa. Magpasa hanggang ngayon na tinatawag nating modern age, ay patuloy pa din ang tradisyong ito sa iba't ibang parte ng Pilipinas. May ilang individual na hindi na ito ginagawa at pinaniniwalaan. At sinasabi pa ang mga katagang, kasabihan lang yan ng matatandang bulaan. Ngunit wala naman sigurong mawawala kung susundin natin ang mga ito. Ang tradisyong ito ay laganap pa din sa ating bansa. May mga paniniwala kasi na kapag nagwalis ka sa mismong burol, ay para mo raw tinataboy ang espiritu ng taong pumanaw na. Mayroon pang sabi-sabi na bukod sa tinataboy mo ang kaluluwa, ay sinasama mo pa ang kaanak ng namatay. Siguro naman, hindi mo na naisin na may sumunod agad na mamatay. Ayon sa kwento, kapag ginawa daw ito ng kaanak ng namatay, ay agarang sasama ang pakiramdam ng mismong naligo sa bahay na pinagbuburulan. Ang pagsusuklay ay huwag mo din daw gagawin dahil nakakabastos di umano ito sa mismong patay. Hindi di umano matatahimik ang kaluluwa ng namatay kapag tinuluan mo ng luha ang kanyang kabaong. Mabigat di umano sa kaluluwa ang makatawid ka agad. Hindi mo naman siguro gugustuhin na araw-araw kanyang dalawin, di ba? Ito yung malimit na nakikita sa harapan ng kabaong. Mayroong espesyal na silya para sa asawa ng namatay. Kung may asawa ka at umupo ka sa silya ng asawa ng namatay, ay maaari di umano mamatay ang asawa mo. Kaya kung may espasyong upuan pa, ay marapat nang doon ka na pumwesto.
Ang kasabihan o ang pamahiin na ito ay huwag na huwag mong gagawin. Ang pagpapatong-patong di umano ng pinggan ay ang indikasyon na sunod-sunod ang mamamatay. Kailangan ay mayroong kahit isang gising na nagbabantay sa kabaong. Malaki di umano ang posibilidad ng kunin ng masamang elemento o aswang ang patay at palitan ito ng katawan ng saging. Hindi mo makikita ang pagkakaiba nito. Ang makikita mo pa din ay ang mukha ng iyong kaanak na namatay. Ngunit iba na ang iyong pinaglalamayan. Huwag mo nang naisin pumunta sa lamay o libing kung ikaw ay nakakulay pulang damit. Dahil indikasyon di umano ito na mayroon kagad sunod na mamamatay. Kahit napakasarap ng pagkain sa mesa, ay huwag mo na di umanong gagawin ang mag-uwi pa ng pagkain. Ayon sa ilan, ang isipin ng namayapa na ay ninakaw mo ito. Kung kaya't, maya't maya kanyang babalikan. Kung hindi ka kaanak ng namatay, ay huwag mo nang naisin na sumilip sa kabaong. Sa kadahilanang, maaari daw itong lumala. Sa halip na sumilip, ay mag-alay ka na lang ng panalangin sa namatay. Pagkagaling mo sa lamay, ay huwag ka munang dumiretso sa iyong tahanan. Bagkus, pumunta ka muna sa ibang lugar. May indikasyon kasi na maaari kang sundan ng kaluluwa ng namatay. Kasabihan di umano na bawal ito dahil maaari mo daw makita ang espiritu ng taong namayapa na. Indikasyon din daw to na parang binabastos mo ang espiritu. Kaya kung maaari, ay straight lang ang tingin hanggang sa maihatid natin ang namatay sa kanyang huling hantungan. Ang paliwanag dito ay para matupad ang ating kahilingan na makatawid ng matiwasay ang taong namayapa na sa liwanag para makapiling ang Diyos Ama na nasa langit. Isa daw itong paggalang at isa ding kasabihan para di umano hindi na dalaw-dalawin pa ng taong namatay na ang kanyang apo o anak. Ang mga bata kasi ay mas mataas ang porsyento na makakita ng mga kakaibang bagay at espiritu.
Sandali lang ang buhay natin dito sa mundong ibabaw. Gamitin natin ito sa mas makabuluhan pang mga bagay. Ang kamatayan ay hindi kinatatakutan. Bagkus, ito ay pinaghahandaan. Ang mga pamahiin ay hindi naman masama kung ating susundin. Isa itong matandang tradisyon na matagal nang umiikot sa Pilipinas. Muli, ako si Modern Mortician at mapagpalang araw po sa ating lahat.